Ayan, ah, magandang araw. Nandito tayo ngayon sa Cagsiay tres, Lagyo. Yan, ito yung daanan, no. Ito na yung pinakahuling huling daanan, pinakadulong daanan ng kalsada galing ng bayan ng Mauban. Dead end na to. Uh, under construction pa to. Ayan, oh. Ayan. Medyo umuuga siya.
Ito, nag-aantay tayo ngayon ng jeep. Papunta tayo ng Cagsiay tres, Lagyo. Isang jeep lang to na bumabiyahe dito. Ayan, nakasakay na kami. Napakalaki ng jeep nito. Kakaunti pa kayong pasahero. Ito, sampitan na kami. Yan, uh, pababa na ng, pababa na ng Sitio Radam.
Ang galaw, ano? Para pag ano na. Gumagalaw, ano? Ano? Pagalaw.
Pababa na tayo ng Butas-Butas. Ito yung ibabaw ng Butas-Butas. Ayan, medyo mat-, matarik yung lusong dito. Ayan, Bantigue na tayo. Ito yung ano, yung mataas na ahon dito sa Bantigue, papuntang Kalimba. Napakataas ng ahon na to. Ito yung pinakamahabang ha-, ahon dito sa Bantigue, papuntang Kalimba. Kaya sa ibabaw niya, nandun yung tulay ng Kalimba. Yan, uh, fast forward tayo para mabilis-bilis kasi mahaba-haba itong ahon na to.
Ito yung unang rough road na madadaanan natin. Yan, patarik pa rin yan. Wala pa tayo sa tulay. Napakatarik na itong ahon na to.
Ah, uh, tayo yun. Yung, gina yung ginagawa ng tulay, doon tayo dadaan pababa.
Ito na yung mismong tulay ng Kalimba. Pinakatuktok.
Ayan o, Kalimba to.
Meron dito itong ilog na maganda. Uh, may resort dito dyan sa baba.
Ayan, Kalimba.
Yan, kalsada na yan hanggang pataas. Hanggang Bisibis na yung kalsada na yan. Mulang, mula sa tulay na yan, papuntang Bisibis. Ano na yan, uh, maganda rin yung kalsada dyan. Ang ganda na ng kalsada rito, mga kanignig, yan, no? May mga solar light na dyan. Maliwanag na rito sa gabi. Hanggang Bisibis na yung kalsada na yan. Napakaganda na rito. Medyo maulan, uh, madulas yung kalsada, kaya uh, medyo natagalan kami dito sa biyahe na to.
Ayan, uh, nandito na tayo sa Bisibis Bridge. Nagkaroon lang ng problema kasi yung naunang pick up bum, nabalahaw.
Ay, mataas pala.
Hindi na siya makabalik, uh, dumudulas na kanyang gulong kaya kailangan ng rescue. Ito yung jeep na sinakyan namin, oh, napakalaking jeep. Yan. Tara, punta natin yung ano, yung pick up na hindi makaahon, hindi makabalik. Kasi madulas na yung kalsada eh.
Madulas na eh. Ano? Ang taas na pa ng riprap, hindi pa tinatambakan.
Alam ko lang pinakamahirap.
Di kaya talaga.
Hanggang dyan lang, oh. Ano ka? Kailangan lubid. May lubid naman dyan.
Ah. Yan, hihilahin natin.
Kailangan ng laman o lubid.
Hihilahin natin.
Lubid. May lubid diyan.
Lugi naman tao, tatauhin.
Oo, may, may, may lubid kami.
Lamano. Ah. Nagana, unahan nun. Ah, hindi pa nagana una na yan. Akala ko na may four by four yan.
Hindi na ka ng una nito.
Ay, hirapin talaga yan.
Hindi kaya.
Ay,
Akala ko na may four by four, kaya sabi ko, ay, hindi nga ko niyan, ay, standby mo na.
yun ang naga ng una. Yung isa.
Kabite yung ano ay, yung lubid.
Lubid.
Hilahin at yun. Ano, para makalusot tayo ng jeep. Ay, paano yung isa puti?
Oo.
Doon na muna rin.
Ay, iiakat din. Ay, puki na ba pa. Nagputok pa ang gulong patay.
Gawa ng bato.
Plat na.
Ang talim ng bato. Na talagang para makapaglakad tayo ah. Ay. Ayan, iatak na.
Ah, pangalawang pick yan.
Hindi naman, hindi naman. Sabay ng takbo.
Oh, hindi na rin. Ay guys, pinapatak yung ano ng jeep, oh.
Ito, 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 layo ka. Layo. Layo ka, layo ka, layo.
Tayo, baka tayo madali. Ayan, oh.
Ayan, atak na.
Ay, baka ahon na, ahon na. Ay, dali. Kakalkal, oh.
Ayan na, ayan na. Ahon na. Ah, hulog sa bangbang.
Wala yun, bali wala yan. Pick up naman yan.
Yun, yun. Nakabante na.
Yan, ito, ah, pababa na yung jeep. Pababa na dito sa may baba ng tulay ng Bisibis kasi hindi pa tatapos ito tulay, tulay na to.
Yan, halos na yung jeep.
Ah, may shortcut yan sa baba. Medyo mataas yung ahon na yan. Kaya hindi kinaya nung pick up yan kasi masyadong matarik tapos madulas. Yan, bababa na yan dito sa may pinakang ilalim ng tulay ng Bis Bisibis Bridge.
Apat yung gulong sa likod na, kahit na pala tayo ayos na ngayon.
Tapos may isa pang ahon na matarik yan, napakahirap niyan.
Kaya lugang kaso-kasuhan.
Yan na, susubukan niya ng umahon. Napakatarik ng ahon yan, tapos madulas, makipot.
Yun ba yung singaw, daddy?
Saan?
Yung isa.
Namatayan na, yun lang. Dulas na talaga.
Wala nang hihila niyan.
<laughs> Biglang umulan tayo. Ay, isa sana kung walang ulan. Bali wala yan kung walang ulan.
Kanina, yun yung yung pick up. Ano, di ba siya umatras?
Oo. Wala, kaya kanya. Hindi, may talagang hindi kakayanin. Su- suporta lang talaga yung kable. Nahinto ay. Ayan, pag nahinto, atakin. Ahon na ulit oh. Up!
Kaanda.
Balik, hindi kaya. Bebelo ng bago, lilipat ang daanan. Ayan. Lumulubog yung gulong. Bebelo ng bago yan para makaakyat. Yung nakikita nyo na yan, tulay na yan, uh, yun yung pinakang Bisibis Bridge.
Diretso na yan, ayan.
Hindi pa tapos, kaya napakahirap ng daan dito. Masyadong matarik. Ah, ah, nadulas ang gulong. Pero pero pa no. Pero nakamot yung gulong. Yan, kaya na. Kaunti na lang. Uh, ayun, nadali.
Mas maganda pa nga daan dito, eh, puro bato. Ayan, dyan. Naplatan ba? Kaya pala kaunti ang kapit. Kulang ang kapit. Ano? Wala na plat. Ay, nilakad namin labado yun. Layo. Meron inuman dyan. Malakas pati ang dagat. Maalon. Grabing ruta. Kamay mo, hindi lang yung kamay mo. May kaya, pag may lalabas ang kamay mo, diba, biglang bumara yung ano, ayun, yan. Pag hindi mo pa yung ano, takpan, may yung kamay mo. Dapat lagi ako loob lang. Pag may lalabas ang kamay mo, sana. Ay, ito inuman, dami nag-inom. Ito may inuman sana. Inom na inom. Sasakay. Ito mataas oh. Ito mataas na lupa. Pero maganda ang daan. Mataas, pero hindi, hindi, hindi maputik.
Ah, may anak ng baboy, ay mga bisiro. Taas ng lusong.
Grabe ang daan dito. Yan, palusong to. Napakataas ng lusong na to.
Ito madaling ahonin, maganda ang decorator.
Hindi mo akalain kaya ng sasakyan tong babain. Yan. Ito lang, nag-iisang jeep na nakakababa dyan sa kalsada na yan, palagyo.
Grabe ang daan.
Dito kaya ng iba ng, dito kaya ng ibang sasakyan.
Parang mahirap dito mamaya pag-ahon ah. Oo. Mataas pati ang gulong. Ah, paano kayo makahon dyan? Ah, lakad pa naman dito. Nakapaglusong kayo sa kabila.
Paano wala yan? Ikot na kami yan. Eh, Laguna eh. Ano, nalabaw mo to yan.
Hindi na nakakagawa. Parang ilog ito. Ay, ilog ito na. Ano yung ilog? Ay, bahay lang ito. Ayan, bahay lang ito. Ah, bahay nila na lang. Lagyo na nga ito. Ay, dito na ka. Kapit lang. Kapit lang. Lagyo na eh. Yung bahay nila ito. Ayun, ano. Kaya ba tayo? Wala ka. Ay, hanggang dyan na lang nga tayo. Nandito na tayo. Wala na. Nandito na to? Oo. Wala na yun. Wala, lagi. At, hanging bridge na yan, sabi dyan, oh. Ah, doon daw. Daw, doon daw. Doon, doon, doon. Doon daw, Ah, bawra, ito, ito, ito. Oo. Pagka inaipor ka dyan, ano. Wala, ilog na rin, oh.
Ah, dyan na tayo. Sa Hanging Bridge. Ano mga damit lahat, mga dala.
Ay, oo, hindi sila dito. Meron yung kinakagatan din yung bato.
Ang daming pinagdaanan. Bumagsak ang tambutso una. Eh, may hanging bridge na malapit na.
Yung malapit mo kanina, yung malayo pa din.
Pero malayo na yung panlakad niya ano yan.
Toro din ko ay nakabaluktot yung daliri. Malayo. O ganun ah. Paligo ko. Mababaw na lang.
Parang siya ang pagod ah.
Hindi ko na kaya ano ito. Hindi nung mag-pick up. Hindi ko kaya.
Yan, nandito na kami sa Lagyo. Yan, nakita niyo yung jeep na yan, yung sinakyan namin. Maraming aberya pero okay naman. Nakarating kami naman kami ng maayos. Bale dito yung mismong ano na to, mismong ilog na. Uh, dito yung malapit yung hanging bridge. Yan, naglalakad na kami papuntang hanging bridge. Cagsiay tres na to, Lagyo. Cagsiay tres Lagyo na to.
Ito, ganda ilog yan. Ganda ilog.
Malaking ilog. Pero sa hanging bridge tayo daan.
Saan?
Sa hanging bridge.
Saan dito?
Hindi ko alam eh. <laughs> Nanguhula lang ako eh.
Ha? Ha?
May mapa naman eh. Kita sa mapa.
Tignan mo na mapa.
Yan, ito na yung dead end ng kalsada. Dead end kalsada, ilog na to kasunod. Yan. Dead end ng kalsada.
Ay, ilog. Dito sila, sila, ano eh.
Sino?
Sila Kenzo.
Hmm, bahay na rin yan. Parcel nyo, ito na. Ang layo yung... May nag-order ng parcel natin, Cagsiay tres, ang layo. Ito na. Hanging bridge tayo eh. Ba't tumahan sila doon? Oy, parcel nyo, nandito na! <laughs> Ah! Yeah, medyo mo. Nadadaanan ng motor to. Pero dandahan lang. Ayan o. Ayan. Medyo umuuga siya. Ayan. Stainless pala yung ginamit dito na ano. Yan, umuuga siya. Tapos puro bakal. Stainless tapos kable. May, may major na kable malaki. Tapos puro kable na. Stainless yung flooring. Mga steel matting. Saka steel scaffold tube. Huwag kang kalapit masyado. Yan. Ito yung dagat na. Paglabas ng ilog. Video mo yung dagat yan. Yan, malawak na ilog to. Yan. Yan, ang ganda sa akin.
Hindi nga madulas to.
Hindi mad- Kasi rin itong motor nakakalsot sa motor. Kaya wala, dandahan lang. Ah, ginagalaw. Manipis yung pagkaka-flooring eh. Yung itong flooring, manipis itong flooring. Pero kasi kaya naman dito ng motor para makatawid yung kabila. Yan, uh, dito tayo sa dulo ng hanging bridge. Ang haba to. Siguro nasa fifty meters ang haba na itong hanging bridge.
Ah, ito pala yung minomotor nila diretso. Minomotor na ito. Dito sila nasampa ng motor. Yan, pasok dito ang motor. Yan, sa daan na ito. Ah, matarik pala ito tayo. <laughs> Kaya na. Kaya ba ng paa? Madulas. Ah, kaya mo.
Madulas na siya alas ko.
Ah, <laughs> madulas. Ayan, pag nakasampa naman, okay na. Yan, okay na pag nakasampa. Yan. Yan. Kaya tara, uh, mamaya papakita ko sa inyo yung pinakang lugar ng Lagyo. Dito sa Cagsiay tres. Mga kanignig, nandito tayo sa Lagyo. Yan, may, may nauna sa ating mga ano, mga mga gatang dilag. Ah, ito na nga pala, bahay na yun na ito eh. Yun na ba mismo ang bahay na yun? Ay, may natugtog ano. Yung may natugtog ano. Ay, yun na nga, may natugtog. Doon pa sa kabila, ang bahay na yun. Ito, may kaya na doon. Wala pa. Yung bahay na Mailo, yun. Yung kulay blue mismo. Ah.